Ma'am, excuse me po. Ma'am, excuse me. Ma'am Cristel po.
Yes, kuya.
Kayo po si Ma'am Cristel?
Bakit? Bakit niyo kilala, kuya?
Ah, bali ako yung ano ma'am, yung nabook niyo sa Habal.
Habal?
Yes, ma'am.
Kayo po ba yun, kuya?
Ah, ma'am, yung nabook niyo. Cristel, di ba?
Opo.
Ako yun, ma'am.
Pwede ko makita yung ano, ah, conversation.
Ah, sige, ma'am. Eto, ma'am. Oh.
Ba't big bike, kuya? Habal ako nag-post eh.
Oo nga, ma'am. Pag ah, ako kang nabubook, ma'am, big bike talaga kasi ginagamit ko, ma'am, eh. Ano, ma'am?
Kuya, ito po.
Bali, ano, ma'am, dagdagan mo siya ng, ano, ma'am, eight hundred.
eight hundred?
Ah, ah.
Eh, kuya, two hundred lang po yung nakalagay dito sa binook ko.
Ah, oo nga, ma'am. Pero hindi ko kasi nasabi, ma'am, pag big bike, ma'am, isang libo, ma'am, ang singilan ko.
Hala, isang libo. Paano yan, kuya? Wala akong dalang
Ha?
Wala akong dalang cash.
Yun lang.
Sure ba kayo one thousand? Kuya, dapat sinabi nyo kanina bago ako sumakay.
Yun nga, ma'am, nakalimutan ko, sorry. Kasi yun talaga, ma'am, eh. Pag big bike ang gagamitin, ma'am, isang libo talaga ang singilan.
Ganun ba yun, kuya?
Oo, ma'am.
Wala talaga akong barya.
So what's up mga kawater? Siyempre, welcome to my YouTube channel and Facebook page, GeDrone. Ano bang gagawin natin ngayon? As usual, big bike habal gamit natin ang B M W. Let's go! Ma'am, excuse me po. Ma'am, excuse me. Ma'am Cristel po.
Yes, kuya.
Kayo po si Ma'am Cristel?
Bakit? Bakit niyo kilala, kuya?
Ah, bali ako yung ano, ma'am, yung nabook niyo sa Habal.
Habal?
Yes, ma'am.
Kayo po ba yun, kuya?
Ah, ma'am, yung nabook niyo. Cristel, di ba?
Opo.
Ako yun, ma'am.
Ba pwede ko makita yung ano, ah, conversation.
Ah, sige, ma'am. Yeah. Eto, ma'am. Oh.
Ba't big bike, kuya? Habal ako nag-post eh.
Oo nga, ma'am. Pag ah, ako kang nabubook, ma'am, big bike talaga kasi ginagamit ko, ma'am, eh. Go ka?
Sure ba?
<laughs>
<laughs> Ba't big bike, kuya?
Hindi, pag ah, ako kasi ang nabubook talaga, ma'am, big bike dinadala ko. Ano, ma'am? Go ka? Nakita mo naman yung convo, di ba? Ako? Tsaka alam ko pangalan nyo.
Safe ba yan, kuya?
Safe, ma'am, safe. Motor naman to, eh.
Basta okay yan kasi nagmamadali rin ako.
Ah, go ka, ma'am.
Go ako, go.
So, na kita ng ano, ma'am, helmet.
Tapos, eto ma'am. Buksan ko lang to ma'am ah.
Okay. Para saan to, kuya?
Ito, kuya.
Ba't may mic?
Ba't may mic?
Ayan, para marinig mo ako. Naririnig mo ako?
Oh, kuya,
Oo, kuya, naririnig kita.
Okay. Go ma'am. Yeah.
Kuya, saan yung
Kuya, saan yung apakan?
Eh, dito ma'am, dito.
Ala, dito.
Ang taas
Ang taas naman apakan yan, kuya.
Dito ka ma'am, mas mababa dito eh.
Ala, ang taas
Ala, ang taas naman ng motor ko, kuya.
Big bike niya ma'am eh, di ba? Big. Ano ma'am, go? Yan, apak ka muna dyan.
Ala,
Wait lang ah.
wait lang ah.
Ah.
Taas kasi.
Taas kasi.
Yan.
Ala, kuya, ang taas.
Dito
Dito ba talaga yung apakan yan, kuya? Parang hindi ako komportable.
Oh ma'am, dyan talaga kasi ito, aking apakan to. <laughs>
Kuya, parang mahuhulog ako. Teka lang. Parang gusto kong bumaba. Wait lang.
Sige ma'am, sige ma'am.
Teka lang, kuya. Hawak ko. Hawak ko lang. Walang hawakan.
Pag ang big bike ma'am, wala siyang hawakan talaga actually. So ano na lang ma'am, kahit sa damit ko lang.
Okay tayo dyan.
Wala, yun ma'am eh. Kasi ang big bike ma'am, wala siyang hawakan talaga ma'am eh.
No choice, kuya eh. Saan pa ba hawak sa helmet?
<laughs> Na, go na ma'am?
Sige po, go.
Sige po, go na.
Okay ma'am, let's go.
Sige po.
Bakit ma'am?
Hindi ako makapaniwala. Ako yung pinag- sa big bike.
<laughs> Di ka makapaniwala ma'am? Big bike yung dumating?
Kuya, parang nakakatakot, kuya.
Hindi, hindi naman nakakatakot yan ma'am. Ba't ka natatakot ma'am?
First time ko lang kasi sumakay sa big bike.
Hmm, sa bagay. Pag first time talaga ma'am, nakakatakot.
Kuya, ganito ba dapat ang hawak ko sa'yo?
Oo ma'am, kasi walang hawakan ng big bike ma'am. Actually ma'am, pwede dito. Kaso nga lang, baka mailang ka. Yung, kasi ang big bike ma'am, walang hawakan.
Di ba nakakahiya, kuya?
Ano ma'am?
Hindi po ba
Hindi po ba nakakahiya?
Hindi naman ma'am. <laughs> Kasi lahat naman ng pasahero ko humahawak sa akin ma'am eh.
Okay, kuya.
<laughs> Baka ikaw ma'am, hindi naman. Hindi ka naiilang or ano.
Naiilang po ako.
<laughs> Yun lang. Ang, oh, actually ma'am, subukan mo dito ka humawak. Ganyan, yan. Diyan talaga yung hawakan din ng big bike, yan. O baka mas, ma- kaso baka mas mahirapan ka.
Parang ang hirap.
Oo ma'am.
Sobrang lapit.
Subukan mo ma'am, yan. Diyan ang hawak.
Ayoko nakakatakot.
<laughs> Ah, mas ano ma'am, no? Mas nakakaila. Mas nakakailang dito ma'am, no?
Ayoko na, parang ako makakapit kuya.
Oo. <laughs> Bakit ma'am? Ang bagal lang naman yun ah.
Nakakalula!
Nakakalula eh. Ang bagal lang nun ma'am.
Eh! Wow!
Parang lang. Ah! <laughs> Grabe. Matatakotin ka pala ma'am.
Actually, kuya, hindi talaga ako makapaniwala kasi habal yung binuko tapos big bike yung dumating.
Pag ako kasi ang nabubuk ma'am, big bike talaga dinadala ko ma'am. Kasi gusto ko ma-experience ng mga pasahero at makita yung reaction nila kung anong reaction nila.
Kaya nga nagulat ako, kuya, kasi first time ko lang sumakay sa big bike.
Ah, sakto pala ma'am na ito dinala ko, no?
Ako, kuya.
Na-experience mo na.
Na-experience ko na medyo nakakatakot.
Dahan-dahan lang naman to ma'am.
Buong araw po ba kayo ah, nagsasakay ng pasahero?
Ah, ano ma'am, ah, basta maka-apat or lima ako, okay na ako doon.
Ah, bukod dito, kuya, ano pa yung trabaho niyo?
Ano ma'am, habal lang ma'am eh. Kasi ano, oh, habal talaga ma'am.
Ah, habal lang. Yung mga ah, naging pasahero niyo before, umuulit pa ba? Or gustong umulit pa?
Oo ma'am, nagchat-chat na parang kuya, pwede ka ba? Kasi gusto ko ulit makasakay ng big bike, ganon. Kumbaga, syempre natuwa sila.
Oo, kuya, natakot ako eh. Parang hindi na ako umulit. Pero okay, masaya. Ganito pala yung experience na makasakay sa big bike. Masaya na medyo nakakakaba.
<laughs>
Grabe, kuya. Lahat pala ng big bike, kuya, walang hawakan.
Oo ma'am.
Wala talagang hawakan yan, kuya.
Wala ma'am.
Nakakahiya na ba?
Hindi, hindi naman ma'am.
Yung wala rin kuya ang ano ng upuan.
Oo ma'am, mali tsaka yung upuan ma'am, maliit lang tsaka ma- medyo mataas ka no.
Kaya nga, takot na ako. Hindi ko siya sanay sa ganito eh.
<laughs> Hindi. Kaya hindi ka nasanay ma'am kasi nga ano nga first actually first time mo, 'di ba? Kumbaga syempre na, nanibago ka.
Kuya, dahan-dahan lang.
Dandahan lang to, ma'am.
Madali lang ba ito, kuya? Mabigat?
Ah, ano ma'am, mabigat ang big bike, ma'am. Kailangan, sanay ka na muna talaga mag-drive bago ka gagamit ng big bike. Kumbaga, kailangan ano, bihasa ka na, talagang kailangan sanay na sanay ka na mag-drive ng motor bago ka hahawak ng big bike kasi mabigat ang big bike, ma'am eh.
Kuya? Kuya, anong oras na?
Eh ma'am, eight fourteen.
Ah, eight fourteen. Yung call time ko kasi eight thirty.
Hmm, kaya yan ma'am, pasok yan, pasok. Ah, bilisan natin para talagang hindi ka malate ma'am na.
Sige, kuya. Kuya, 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 bilis, bilis.
Ano ma'am?
Ano ba wala pa ng bilis? Nakakalula.
Akala ko ba ma'am nagmamadali ka?
Huwag na lang pala, kuya.
<laughs> Eh baka malate ka naman.
Okay lang.
<laughs>
Baka malaglag ako, kakamadali ko eh.
Hindi, hindi naman ma'am. Actually ma'am, hindi naman mabilis yun eh. Sakto lang yun.
Para kasi ang bilis, kuya.
Oo ma'am, kasi
Parang mahuhulog na ako eh.
yun nga ma'am eh, kasi nga ano nga, unting piga lang, malakas talaga yung motor ma'am. Kasi malaki yung ano na ito, makina.
Kuya, parang nakakapagod itong sa big bike. Ang sakit na ng balikat ko dito.
<laughs> Yun nga ma'am, kasi nakayuko.
Oo.
Hindi gaya ng mga ganong motor ma'am, halos straight lang. Ito, pag ganon, tas pag ganon, di ba?
Gusto ko rin ma-experience.
<laughs> Pwede yun ma'am.
Paano mag-drive ng big bike.
Ah, gusto mo ma-experience pa paano mag-drive ng big bike?
Oo, kuya.
Ka marunong ka ba magmotor ma'am?
Sakto lang.
Ay, hindi pwede yun, hindi pwede yun ma'am. Kailangan, marunong na marunong ka bago ka hawak ng big bike. Kasi, mabigat ang big bike ma'am. Hindi basta-basta.
Kuya, ilang C C po ba itong motor mo?
Ano ma'am, one thousand c c itong ganito ma'am.
Kaya palang bilis.
Oo ma'am. Hindi ka magsisisi dito ma'am kasi ano eh, one thousand c c. Unting ganyan lang oh. Di ba? Unting ganun ka lang ma'am oh.
Kuya naman.
<laughs> Yeah. Yeah.
Ano, ma'am? Kamusta yung ano, ma'am?
Ayun, kuya.
Ayun, kuya.
Ito yung siguro araw na
Ito yung siguro yung araw na
<laughs>
hindi ko makakalimutan.
hindi ko makakalimutan.
Yun, oh.
Ngayon lang kasi ako naka-experience sa sumakay sa big bike.
Yeah. Oh, sa bagay, ma'am, syempre kung first time mo, syempre hindi mo makakalimutan, di ba, ma'am?
Kuya, pasalamin ako.
Ah, sige, ma'am.
Group connection lost.
Ang saya, kuya. Ang saya.
<laughs> Saya, ma'am. Ano, yung experience.
Pero nakakatakot. Sa kagaya kong first timer na sumakay dito sa big bike.
Mm. Sa bagay, oo nga, ma'am. Pag first time, syempre, kakabahan ka. Pero ano, ma'am, masaya na, ma'am, no? Masaya naman.
Oo, kuya, masaya.
<laughs>
The best yung experience. Ay, kuya, magkano? Kuya, ito pa.
Bale, ano, ma'am, dagdagan mo siya ng, ano, ma'am, eight hundred.
eight hundred?
Ah, ah.
Eh, kuya, two hundred lang po yung nakalagay dito sa binook ko.
Ah, oo nga, ma'am. Pero hindi ko kasi nasabi, ma'am, pag big bike, ma'am, isang libo, ma'am, ang singilan ko.
Hala, isang libo. Paano yan, kuya? Wala akong dalang cash.
Ha?
Wala akong dalang cash.
Yun lang.
Sure ba kayo one thousand? Kuya, dapat sinabi nyo kanina bago ako sumakay.
So, commercial break muna tayo mga ka-watcher. Siyempre, may papakilala ko sa inyong legit na legit na laro. Ito ang one x bet. So, paano nyo nga ba makukuha ang twelve thousand bonus? Siyempre, mag-register lang kayo dyan. Yan, ilagay nyo yung number nyo dyan. Tapos, may magsasend na O T P. Siyempre, huwag nyo kakalimutan ang aking promo code na one x GeDrone. Pagkatapos nga mag-register, sa unang top-up nyo, makukuha ang twelve thousand bonus. Sa pag-top up at withdraw, bank transfer at GCash ang pwedeng gamitin. Yan, marami tayong larong pwedeng pagpilian dyan. Siyempre, ano pang inaantay nyo? Nasa comment section ng link. Download na. Be responsible. Yun nga ma'am, nakalimutan ko, sorry. Kasi yun talaga ma'am eh. Pag big bike ang gagamitin ma'am, isang libo talaga ang singilan.
Ganun ba yun, kuya?
Oo ma'am.
Wala talaga akong barya. Wala, sorry kuya. Wala talaga akong barya. Paano yan? GCash. GCash na lang. Okay lang po ba?
Ah, G- Gcash mo na lang ma'am.
Opo.
Hindi, ganito na lang ma'am. O, hawakan mo to.
Oh.
O, libre ko na lang.
Bakit? Bakit libre, kuya? Totoo ba? Sure ba?
Ah, libre ko na lang ma'am.
Bakit naging libre? Sabi mo kanina one thousand tapos libre na lang?
Free na nga, kasi nga ano ma'am eh, libre ko na lang sa'yo.
Hala, kuya.
Ta- <laughs> Hindi, sige.
Ayoko. Siyempre, hinatid mo ako dito eh.
Libre ko na nga lang.
Hindi, kuya. Wag na. Okay.
Hindi, sige, libre na lang. Alam mo bakit ma'am?
Bakit po?
Eto, tingin ka sa camera.
Oh my God!
<laughs>
Kuya!
Kuya, bakit may camera?
Bakit?
Parang alam ko na yan.
Ano?
Ay, kuya, nag-vlog ka ba?
Oo.
Ah, nag-vlog.
<laughs> Bakit, ma'am?
Ah, ba't kuya, ba't ka naka-vlog?
Kasi ano nga, ma'am eh, it, it's a prank nga eh.
Ala, kuya. Mag ipopost mo ba yan sa ano, sa Facebook?
Hmm. Bali ano, ma'am? Hindi, nagpa, nagpapaalam naman ako eh kung okay lang ba or...
So, hindi mo pa yan ipopost hanggang hindi ako papayag.
Oo. Nagtatanong naman ako, ma'am, kung okay lang ba o hindi. Bali ano lang, ma'am. Ah, content ko lang to, libre sakay, tapos big bike ang gamit. Bali, libre ko na talaga yung paghatid sa'yo. Pero nagpapaalam naman ako kung okay lang ba i-upload o hindi.
Kaso kuya, baka makita ng partner ko yan eh.
Ah, yun nga, ma'am. Kaya tinatanong ko, hindi na lang.
May asawa ka rin kuya, may partner ako, baka makita yun. Ang sobrang higpit pa naman ng pagkayakap ko sa'yo kanina.
Ah, okay. Okay lang yun, ma'am. Okay, kaya nga nagpapaalam muna ako, ma'am, kung okay lang i-upload, hindi. So, hindi na lang.
Ah, wait lang, wait lang kuya, pag-iisipan ko. Pag-iisipan ko.
<laughs> Hindi, pero okay lang rin naman, ma'am, kung hindi.
Kuya kasi,
Kasi, syempre, karapatan nyo yun.
ganito na lang kuya, ah, pwedeng pakikat na lang yung mga part na medyo as censored siya.
Ah, sige, sige. Ay, gusto mo, ano, ituro mo sa akin. Ipapakita ko sa'yo kung, oo, ganun na lang.
Ah, sige kuya. Okay po.
Mm-mm.
Ah, ah, wait lang po. Saan po ba pwede mapanood yun? Bago ka umalis. Saka magpapapicture na rin ako kuya.
Yeah. Ah, sige, ma'am. Yan.
Wow, may stick.
Diyan mo siya mapapanood, ma'am, sa, yan.
Ah, oh.
Facebook siya, tsaka YouTube.
Hi guys! Sikat na ako. Sorry. <laughs>
<laughs> Ano, sure ka na, i-upload ko.
Opo kuya.
Baka pagalitan ka ng boyfriend mo.
Ako na magpapaliwanag sa kanya mamaya pag-uwi.
Okay, ah. Ikaw, ikaw bahala, ma'am, ah.
Hmm, Ako na bahala magpaliwanag sa kanya. Saka hindi talaga pwedeng hindi humawa kasi mahuhulog ako.
Oh, yun.
Shoutout sa asawa ko dyan. Ako yung biktima dito ah. Hindi ko alam to, promise. Papaliwanag ko na lang sa'yo mamaya pag-uwi.
<laughs> Ayan, mapa- at least mapapanood naman niya na na-prank ka talaga, di ba, ma'am?
Oo.
Ayan. Tas, okay lang din ba na, ano, ma'am, ilagay ko yung F B mo para pwede kang mapalo ng mga nanonood?
Okay lang kuya.
Okay, yan. Ano, ma'am, pero kamusta talaga yung, ano, ma'am, experience sa pagsakay?
I-rate natin kuya. Siguro ah one thousand out of ten.
Yun, oh. one thousand, bakit, ma'am? Kasi one thousand yung big bike.
one thousand yung big bike.
<laughs>
Sobrang bilis kuya. Grabe yung hatak. Ang smooth niya.
Mm.
Ang bilis.
Yun, shoutout time. Yung shoutout muna natin mga nagpapa-shoutout dyan. Yung shoutout natin si Gerald Raymond, Rick Villamor, Jacob, Chua Chan, Jay Taborete, Christopher, Cedric Beltran, shoutout, Ryan Palak, Benito M. Oclaret, Daniel, Bernel, Roder, Jerome Valencia, C K Y Ginil, Mark Cayetano, Zumbat, Oliver, Christopher, J B C Aquino, Aaron, Tata, Polantino, Atiga, John Cantara ng Pasig, Desire Auditor, Chicoy, Apollo, Marvin, Hana Gobrin, Happy Tambis, Joel Leganada, Stephen J M Gonzalez, Erwin Lolong, di ko maintindihan yung sulat mo, Mary Ann, Jeff Guzman, Nathaniel, Assister Joseph Arki, Christopher John Paul, Mike Swift, Francis Coson, Edward, Marlon Flores, Burnham, Edson, Jeffrey, Nolly, P C S Motovlog, J P, Glenn, Emmanuel, Iliw, Shokoy Double. Yun, shout out sa inyong lahat. Yee!